Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Ang vlog po natin sa araw na ito ay magluluto po tayo ng uh, pansit habhab. Po, uh, tayo po ay nandirito sa preparation, no? Uh, ang sangkap po na gagamitin natin ay uh, bawang, ayan, apat na pirasong bawang, uh, sibuyas, isang pirasong sibuyas, at mayroon po tayong uh, Baguio pichay, no? Uh, at ang repolyo. So, sa pagluluto ng pansit, hindi talaga mawawala ang uh, uh, repolyo, no? Isa sa mga pangunahing sangkap ng pagluluto ng uh, pansit. So, ito yung ating uh, pansit habhab. Ayan po. Uh, ang pangalan po ay, yan, pansit habhab. Four piece pansit habhab. No? So, yan po ang ating uh, lulutuin sa uh, vlog natin sa araw na ito. Uh, marahil ay ang ilan sa inyo ay nagtatanong bakit uh, kabrothers, kabayan, ay tinawag na pansit habhab. Ano ba ang ibig sabihin ng habhab? Mamaya ho, ididemo ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng pansit habhab, no? Uh, dito muna tayo ngayon, ma-preparasyon tayo sa uh, sangkap, yung bawang. Yan, dikdikin na po natin ang bawang para madaling uh, uh, gayatin, no? O uh, pinuhin. So, pinakamabilis na paraan ang pag uh, uh, pitpit ng uh, bawang, no? Eh, yan, ang bango, no? Uh, talagang sariwa, sariwang sariwa yung bawang, no? Talagang uh, maamoy mo yung uh, simoy niya o yung kanyang halimuyak na amoy, napakabango. Kaya sa pagluluto ng lahat, ang bawang po ay hindi po mawawala, no? Talaga siya yung uh, nagbibigay ng aroma sa mga niluluto natin, no? Uh, bakit tinawag na uh, aroma? Kasi uh, kung inyong mapapansin, kapag pini, uh, ano na natin, sinasangkotsa na natin ito o ginigisa na natin siya, ay makita mo yung uh, halimuyak ng amoy ng bawang, no? Mm, napakabango. So kaya ito, uh, atin na siyang uh, pipinuhin para pag uh, ginisa natin siya, ay talaga yung katas ay talagang uh, ano, naiiwan sa mga ibang sangkap. Kaya ma mabango, no? Mabango. So mamaya ay pagkatapos natin itong uh, uh, paghahanda sa mga sangkap na gagamitin natin para maluto natin ang pansit habhab, ay uh, igigisa po natin ito, no? Yan, uh, Sunod natin yung bawang, isang pirasong bawang. Ah, alam nyo, sa pagluluto, ang bawang talaga uh, makita natin na talagang uh, uh, isa rin sa mga pangunahing sangkap na hindi ka makapagluto kapag ka walang bawang, no? Kasi talagang ang bawang eh, nagbibigay ano to, uh, um, sarap sa mga niluluto natin, no? Kaya ako, ang gamit ko ay uh, sibuyas na pula. Uh, ewan ko, uh, hindi siya hindi siya pula kundi uh, may pagka uh, violet or uh, may pagka ano siya, no? Uh, sabi ng aking binilhan, yung mga nagsusupply dito sa akin ng uh, mga bawang at uh, sibuyas, sabi niya, eh, imported daw ito. Uh, hindi raw ito galing sa Pilipinas. Kaya iba yung kulay niya eh, para siyang ano, uh, violet, may ano siya, mamula-mula. Pero ang laman ay puti naman sa loob, no? Parang uh, uh, Pilipino na bawa, uh, sibuyas. <coughs> Excuse me po. Alam nyo, ito ang problema sa sa pagluluto at pag dumating na sa uh, bawang, paggagayat ng bawang, talagang uh, mga kabrothers, mga kabayan, mapapaiyak ka talaga. <laughs> Talaga namang uh, napakatapang ng uh, uh, amoy nito. Eh, kung ikaw ay hindi iyakin, eh, pag humarap ka dito sa paggagayat ng, uh, ng bawang, eh talagang iiyak ka. Super. Kaya, <laughs> uh, ito, isusunod natin yung Baguio Pichay. Tapos na yung, uh, tapos na yung bawang at saka sibuyas. Isusunod natin yung Baguio Pichay. Yan. Gayatin natin. No? Ayan. Uh, medyo pino-pinoy natin to kasi uh, Baguio Pichay, medyo ang pinakatangkay nito ay medyo makakapal, no? Uh, ngayon, pagdating dito sa kanyang pinaka uh, parang dahon, so malalaki na ang portion ng uh, paggagayat natin. So ayan, uh, napapaiyak na ako mga kabrothers, mga kabayan, dahil sa sibuyas. Ang sipon ay ang sipon ko ay <laughs> tumutulo na. Uh, sobrang tapang talaga, no? So isusunod natin ay yung repolyo. So isang buong repolyo, pero hindi natin uubusin to kasi sobrang uh, laki naman. At ang uh, lulutuin natin na pansit ay isang kilo lamang or uh, kalahating kilo. So Madami na ito, no? Uh, mabibigyan natin ng ating uh, kapitbahay nito kasi uh, mga kabayan, mga kabrothers, eh, dadalawa lang naman po kami sa bahay. Kami lang na mag-asawa kasi yung aking anak na panganay ay lumipat na doon sa kanilang uh, bahay. So kami po ay uh, naiwan dito at uh, hindi, hindi na kami sumama roon sa kanilang uh, paglipat kasi napakaliit pala yung bahay na yun na ano nakuha nila, no? Eh sa mga gamit pa lang nila, wala, puno na. So kami naiwanan dito. So dadalawa lang kami dito na mag-asawa sa bahay na ito, no? Uh, so ito, uh, gagayatin na natin ang repolyo at uh, i, uh, pagsama-samahin natin ito dun sa Baguio Pichay. Ang repolyo medyo <clears throat> malaki-laki ang paggayat, no? Yan. Okay, uh, ngayon ay uh, gusto ko paliwanag sa inyo marahil uh, <clears throat> sa mga hindi pa nakakaalam bakit uh, bakit tinawag siyang pansit habhab, no? Uh, nung, nung araw po, nung ako'y bagong sampa rito sa <clears throat> Maynila at ako po ay napagawi ng, ng bandang uh, Quezon Province. Alam nyo, ang pansit habhab ay original na may, may likha nito ay ang uh, mga Quezonanon, no? Mga taga Quezon Province. So sila po yung nag-imbento nito, bakit uh, tinawag na pansit habhab, no? Ngayon, papaliwanag ko lang sa mga hindi pa alam at sa mga nakakaalam na kung anong ibig sabihin, bakit tinawag na pansit habhab. Salamat at uh, kayo ay nakatikim na kung anong lasa ng uh, pansit habhab. So ganito yun mga kapatid. Nung araw, ako ay parang naging inosente nung ako ay, ay napagawi ng uh, Quezon Province, no? Lalo na dito sa may uh, Lucban. Kasi nung kami mag-stop over at uh, kami mag-almusal, eh nagulat ako. Sabi na, kain muna tayo ng uh, pansit habhab. Naglalaro sa isipan ko, ano ba ang pansit habhab? Bakit nila tinatawag na uh, kakain ng pansit habhab? So alam niyo mga kapatid, nung dumating kami at nag-order nga ng pansit habhab, nagulat ako. Nakalagay siya sa dahon. Walang plato, walang kutsara. So ang, ang isip ko ay naglalaro. Sabi ko, paano kakainin to? Eh, walang kutsara, walang tinidor.
Nandyan lang ay suka. So yung aking kasama ay dumampot ng isa na nakalagay sa dahon at yung suka. So nilagyan niya ng suka. Sabi, pa, paano niya kakainin to? Abay ako'y gulat na gulat nung kanyang uh, kinain. So ang pansit habhab na tinatawag sa Quezon Province ay ang, ang, ang pagkain pala kay tinawag na pansit habhab kasi pag kumain ka, walang kutsara, walang tinidor. So ganito mga kapatid, imumustra ko lang sa inyo kung anong ibig sabihin ng pansit habhab ng pagkain. So kaya siya tinawag na pansit habhab kasi pag kumain ka, walang kutsara, walang tinidor. So ganito yan, kakainin mo siya na ganyan. Yan, kakainin mo. Wala ano talaga. Talagang as in ano. Kaya sabi ko, ah, kaya pala tinawag na pansit habhab to. Kasi alam niyo sa amin mga kapatid, sa, siyempre kami ay mga non-Tagalog, mga uh, Bisaya kami. So laki ako ng Negros Occidental. Pag sinabing habhab, ay ano yan, ah, uh, uh, lalamasin mo, ah, kakainin mo talagang, uh, ano mo eh, parang, parang bagang nagpakain ka ng baboy, di ba? Sino nakakita na sa inyo na pag ang baboy ay kumain, talagang hinahabhab ang lahat ng pagkain na nandun sa kanyang pakainan? So, doon ay nagkaroon ako ng ideya, ay siya nga pala, yung palang ibig sabihin ng uh, sinasabing pansit habhab. Kaya, kaya ang nakalagay dito, ayan, pansit habhab. So mamaya, hahabhabin natin to pag naluto na, no? So tuloy natin ang paggayat dito sa uh, repolyo at isusunod natin siyempre. Alam nyo, sa Quezon Province, magtataka ka mga kabayan, mga kabrothers. Sila pag nagluto, alam nyo, um, ang, ang, ang halo ay Baguio beans lang. Wala siyang halo ng uh, uh, manok o anumang uh, sahog. Pero magtataka ka, napakasarap ng uh, uh, kanilang uh, uh, pagluto, no? Suka na maanghang-anghang pag nilagay mo, naku, ang sarap na ano. So ako po ay, kasi maraming beses na akong magluto nito, ngayon ko lang siya na-vlog, no? Naisipan ko na uh, i-vlog ito kasi kakaiba sa ibang ano eh, pansit habhab eh, no? So ako po ay naghahalo ng manok, no? Chicken, no? So ito po ay naka-steam na uh, kagabi. So hihimay-himay na lang natin para Para ano, para lumasa ng husto. Eh, yung kanilang uh, uh, forte ay iba din. So ako ay inimbento ko ay haluan ng manok or uh, atay. So para ano, uh, lumasa pa ng husto. Kaya masarap, lalo siyang sumarap na may sahog. Pero ako nakaka, na, nakakatuwa kasi eh, sila nga nagluluto, walang ano eh, walang uh, sahog na anuman, kundi yan lang gulay at saka yung pansit habhab, yun lang ang nakaano. Uh, ito ay masubukan natin to kung ano ang reaction ng mga kapitbahay natin kapag nabigyan natin. Kasi mamaya pag naluto na natin to, ipamimigay natin, patitikmin natin sila <laughs> ng uh, lutong pansit habhab, no? So, ito na yun. Ayan na, uh, naka, ano na tayo, no? Ah, nahimay-himay na natin. Ito na, malapit na nating uh, uh, matapos na himayin ang ang chicken. Ayan, habang naghihimay ako ng chicken, ang sipon ko naman ay ay tumutulo dahil sa uh, bawang, no? Ah, sa sibuyas. Ah, pero hindi hindi siya mga kapatid pumapatak dito sa niluluto ko, ha. Ah, at uh, ito po ay malinis. Malinis po itong ating uh, ginagawa, no? Ah, yan. So, kunti na lang, no? Nahimay natin. Yan. Para pag ginisa natin ay hindi na siya gaanong uh, uh, i, i ano natin sa apoy, no? Kundi ano na kasi luto na ang manok eh, no? So mga ka-brothers, ay tayo ay magigisa na. So pupunta tayo sa kusina, no? Habang uh, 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 gigisahin natin ito. Ito po yung aming uh, uh, pinaka dirty kitchen namin, no? Yan, uh, yan po yung ating uh, uh, kalan, no, na gagamitin. So yan, uh, i-prepare na natin yung ating mga uh, paggagamitin, ano. So bubuksan na natin ang ating uh, kalan, no? Uh, by the way, ang gamit ko ay super kalan kasi hindi ko pa naikasa yung aming gas stove namin, no? So yung maliit muna na tangki ang gamit namin kasi eh, nung lumipat yung aking uh, anak, aking manugang, eh, para kaming bagong kasal na mag-asawa, no? Kaya nag, nag-ayos ng uh, aming bahay. So ngayon ay kukunin natin ang mantika. So lalagyan natin ng mantika mga ka-brothers, mga kabayan, kasi uh, igigisa natin, no?
Kukunin ko ang, ang mga sangkap. Ayan, malapit na dito. Andito na lahat. No? Igigisa na natin. At ating pong hugasan ang ating gulay. Yan, hugasan natin. Yan. So, yan na. Ah. Igigisa na natin, no? Umpisa na natin ang pag-isa yung bawang. No? Susunod natin ang sibuyas. <coughs> Ah, excuse me po. Ah, talagang ano, napaka tapang talaga ng amoy ng sibuyas. Yan, nabahing na naman ako. <coughs> Ah. Yan, ilalagay na natin ang chicken para magisa natin siya. Siyempre, kailangan natin ng uh, konting uh, ano, uh, ang ginagamit namin na ngayon ay hindi na ano, sa seasoning. Ang ginagamit namin ngayon ay bitsin, no? Lalagyan natin ng konti para magkaroon lang ng lasa, no? Ah, yan. Tapos, siyempre, hindi na pwedeng mawala ang paminta, no? Isa to sa mga nagbibigay ng aroma sa mga niluluto natin para maging mabango, no? Ang paminta, isa sa mga matapang din. Pag nalanghap mo ang ano, ah, ang amoy, talagang siguradong mag uh, aatsing ka o babahing, no? Ah, timplahin natin siya ng konting asin. Yan. Lagyan natin siya ng konting asin.
Yan. At ngayon ay ilalagay natin ang ating ginayat na pat, uh, Baguio pichay at saka yung repolyo. Yan. So, haluin natin siya hanggat sa masimmer siya, no? Hanggat sa maano siya. Yan. Mag-a-add tayo ng konting tuyo, no? Kukunin ko lang yung ating tuyo. Yan, ito. Yung uh, ating soy sauce, no? Mag-a-add lang tayo ng konti para magkaroon lang ng kulay yung uh, ating niluluto na gulay at saka yung uh, sahog, no? Kunti lang kasi may, may asin na yan. Baka mamaya masubran at na maalat. So hindi na natin makakain yung, hindi na natin ma, malasap yung lasa ng, uh, ng uh, niluluto natin kapag ka sobra sa uh, alat, no? Saka hindi rin maganda sa ating kalusugan kapag ka sobrang alat, no? Uh, pag masobra ng alat naman, nasasanay ka sa sobrang alat, minsan uh, ang epekto nito sa ating kalusugan ay tinatamaan ang ating uh, uh, bato, no? O yung ating kidney ay talagang uh, minsan ay natatamaan kapag ka sobrang alat ang pagluluto. Kaya dapat pag nagluto tayo, hindi rin siya matabang, katamtaman lang na ano, yung tama lang na may lasa, no? Kagaya nito ay titikman natin to kung ano ang uh, timpla na nito, kung kailangan natin magdagdag ng konting asin o tuyo. So titikman natin. Yan.
Ah, titikman natin po kung anong lasa. Mm. Okay na siya. Ano na? Ah, malasa na. Yung alat niya, no? Yan. So, luto na siya, no? Ah, kasi pag nagluto tayo ng uh, pansit ay huwag natin na ano, la, labugin ang gulay, no? Yan. Lilipat na natin siya sa lagayan kasi mamaya, mga ka-brothers, mga kabayan, ihahalo na natin siya sa uh, pansit habhab, no? So, lalagyan natin ng tubig. Magpapakulo na tayo ng tubig. Yan. Siyempre, uh, lalagyan natin siya ng uh, toyo, no? Para uh, magkakulay. Yan. Huwag naman masyadong ano kasi pag nasobra niya ay uh, maalat na, no? Ang uh, ating nilulutong pansit habhab. So kaya kailangan talaga tama lang, no? Ang paglagay uh, ng uh, toyo. Yan. Siyempre, pagdating sa ganyan, para kumapit ang ang lasa talaga, ay nilalagyan ko siya ng paminta, no? Yan. Mamaya pagkulo niyan, uh, ilulunod na natin yung uh, pansit habhab. Yan. Uh, ihanda na natin to, no? Kasi ilang sandali lang kukulo na ito, no?
Ayan, tatanggalin natin yung uh, pinakapapel niya na doon nakasulat ang pangalan, no? Ayan. Ito. Ayan. Para pag kayo napagawin ng uh, bandang uh, Quezon Province, hanapin ninyo ito, yung four piece uh, uh, pansit uh, habhab. Masarap ito mga ka-brothers, mga kabayan. Pinakamasarap itong uh, ano na to, uh, four piece na pansit habhab. So, yan. Actually, ito ay hindi ko binili, kundi ito ay uh, uh, blessing, no? Niregalo ng uh, ang uh, aking uh, uh, balae. Kasi yung aking balae ay taga uh, Sampaloc, Quezon. So talaga sila ay eksperto dyan sa pansit habhab. So uh, binigyan po tayo. Uh, yung aking asawa ay taga Quezon uh, Province din, taga Alabat. So kaya uh, uh, ano, talagang alam nila ang lasa nitong pansit habhab, no? Uh, talagang uh, hindi ka uh, mahuhuli dito, no? Sa sa lasa. Ito na. Uh, ilalagay na natin siya kasi kumulo na, no? Uh, ayan. Marami pala ito, yung kalahating kilo. Uh, so kung inubos ko pala yung isang kilo, hindi hindi magkakasya dito sa kawali na uh, pinaglulutuan ko. Madami pala, oh. So, yan. Ayan na. Nailagay na natin. So, kailangan haluin natin na uh, mga ka-brothers, mga kabayan, para pantay yung paglambot ng uh, pansit habhab, no? Yan. Wow. <coughs> Ilang sandali na lang, maluluto na ito, no? Ah. Uh, ayan. So, talaga namang ano. So, Yan na. So, mamaya po ay uh, update ko kayo. Uh, ipapakita ko sa inyo, ako mismo ang magsasampo ng pagkain nito ng tinatawag na pansit habhab. Uh, matutunghayan ninyo kung paano ko hahabhabin ang pansit nito mamaya. So, pansamantala, pansamantala po akong uh, magpapaalam sa inyo lahat. Bye-bye!